Napakaganda nga ng panahon at napakasarap mamalakaya. Papunta ako dito sa kabilang side ng baybay at sisisid ako ng mga bato na gagamitin ko sa aking pamalakaya ngayong umaga. Pagkadating ko nga ay sumisid na agad ako at kumuha ako ng mga bato na aking gagamitin sa aking lakad ngayong umaga. Sa tuwing gagamit nga pala ako ng bato sa ganitong pamalakaya, trenta piraso lang na bato ang aking dinadala sa laot. Pagkatapos ko nga makuha ang mga batong kailangan ko, agad-agad ko nang tinungo ang pwesto na aking pangangawilan.
Tulingan na pain natin.
Favorite nga pala ang pwestong ito dahil dito lagi talaga ako maraming nahuhuli. At talagang maraming isda dito sa lugar na dahil dito ay may nakalubog na barko, matagal na panahon na ang nakakalipas. Tulingan nga pala ang favorite nating pain sa ganitong pamamalakaya. Napaka-epektibo ang pain nito sa paghuli ng mga ganitong klaseng isda. Nagtatali na nga ako ng bato sa mga oras na ito paghahanda sa aking paghulog. Nandito na kasi ako sa area na aking paghuhulugan. Sa aking mga lakad nga pala na ganito ay may dala-dala ako lagi na salamin. Sinisilip ko kasi ang ilalim para sigurado tayo doon sa lugar na ating paghuhulugan.
Silipin natin yung ilalim para sigurado tayo doon sa ating paghuhulugan.
Sigurado tayo na meron talagang isda doon sa paglalagpakan ng ating pain para lalong mas maging epektibo ang ating pamamalakaya.
Ha!
At nung nakita ko nga na mayroong isda doon sa tapat, saka na ako naghulog ng aking pamingwit.
Malabo pa. Malabo.
Ang lalim lang pala ng pinamimingwitan natin ay nasa twenty-five di pa lamang. Kung talagang malinaw ang tubig, ito ay nakikita hanggang doon sa pinakailalim ng dagat. Pero pag medyo malabo naman, hindi ito masyadong maaninag mula dito sa taas.
Huli.
At ang ating unang hulog nga pala ay nakadali agad tayo ng isang pirasong isda.
Huli.
At hindi ko inaasahan ang ating unang huli ay ang isdang talakitok. O ang tawag naman dito sa aming lokal na katawagan ay sumbar.
Gamit nating line number eight. Uy. Ayos. Ha! First catch of the day. Ooh, talakitok.
At dito nga ay nagsunod-sunod ang ating huli. Halos bawat hulog ng ating pamingwit ay talaga namang kinakagat ng isda doon sa ilalim.
Ale. Catch. Ayos. Hala. Dalagang bukid.
At ang pangalawang huli nga natin dito ay nakadali tayo ng yung kapamilya ng dalagang bukid.
Ay, ganda ng kulay, oh.
Nang tawag naman dito sa amin ay buyaw. Malalaki nga pala ang isdang ito sa aking tansya, ang limang piraso nito ay aabot ng isang kilo.
Eh, <laughs> nakatakas pa. Second catch.
Napakaganda nga pala ng kutsilyo na dala ko dito kasi ang hawakan niya ay natatanggal.
Hulog tayo.
Medyo nag-aalala lang ako dahil baka hindi ko namamalayan sa aking paggamit nito ay matanggal at mahulog yung itak hanggang wala na tayong gamitin.
Oh. Original yan. Original na natatanggal yung hawakan.
Kinain na kasi ng kalawang kung bakit nagkakaganyan ang aking kutsilyong dala. Siyempre hindi naman yan ang dahilan para hindi matuloy ang ating pamamalakaya ngayong umaga.
Nag-worry ako baka kagaganyan ko mahulog, lalong wala tayong gagamitin.
Nagsusuot nga pala ako ng diving pins habang ginagawa ko ang ganitong pamamalakaya.
Suot natin yung pins.
Ito kasi ay nakakatulong para ako ay maging steady doon sa pwesto na pinangangawilan natin.
Pag namamalakaya po ako ng ganito, gusto ko lagi may suot na pins. Ang alalay para hindi tayo masyadong inaanod papalayo doon sa spot natin. So malaking tulong siya para sa akin pag may ganito habang mamalakaya ng ganitong klase. Yep. Ang lalim nito, twenty-five meters lang po. Hmm. Dale. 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 Patatlong sibat. Alright. Ah, ang ganda ng kulay. Diyan na naman. Yan ulit. Eh, kailangan natin bilisan para makahabol tayo sa sibat. Kasi yung hook na gamit natin, tag-isa-isa lang. Pag dinadamihan naman ang hook, ayaw naman kagatin. Ito na naman. Ah, ayos. Ay, sinawan pala oh. Ibang klase na naman oh. Yo! Isda. Ito na naman. Dali na naman. Huh. Dali. Yung maganda, kulay blue. Blue na may dilaw. Yan. Yo! <laughs> Oops. Dulas ng line. Ah! <laughs> Woohoo! Hmm, dali na naman. Dali. Dali. Malaki. Malaki, lumalaban. Unicorn to, unicorn siguro, unicorn. Lumalaban, unicorn siguro to. Big nose, big nose unicorn. Palagay ko, medyo mabigat eh. Uy. Unicorn nga. Big nose unicorn fish. Yahing. Oh. May mga bashers na naman tayo sa yahing na to. Nakalay patay. Oh, buhay oh. Ah, lumalangoy pa ha. Oh, ayan patunay po ah. Kasi pag nakakahuli ako ng ganitong isda, marami pong bashers na, marami nagko-comment dyan na patay na daw. Ayan. Dali. Malaki. Malaki, mabigat. Mabigat. Mabigat-bigat. Hmm. Yahing. Unicorn. Bato-bato.
Hindi pa nga tayo katagalan sa laot ay may napasibad ulit tayo na isang isda.
Dale.
Pakiramdam ko malaki ito kaysa dun sa mga unang nahuhuli natin. At pakiramdam ko ito ay ang tawag sa amin ay yahing o unicorn fish naman sa salitang English.
Dale. Big nose. Unicorn. Unicorn, unicorn to, unicorn. Medyo malakas eh. Basta medyo malakas, unicorn yan. Unicorn. Oops. Tae ay. Unicorn. Dale.
Dali, malaki to, malaki. Malaban, matigas. Unicorn. Unicorn.
Hindi pa nga tayo katagalan dito sa laot ay marami na tayong nahuling isda. Halos ang lagayan nga dito sa parteng likod ng ating bangka ay mapuno na.
Eh.
At ito nga pala yung pinakamalakas na isda na napasibad natin ngayong araw.
Mm. Malaki. Yaheng, ang laki. Malaking yaheng. Hmm. Yeah. Laki. Lapad oh. Ah, lapad. Hmm. Grabe lapad oh. Pampamaypay eh. Pag nakatayo po yung ganito niya, yan yung sign na ibig sabihin kahuhuli pa lang. Pero pag yan ay nakabagsak na, ito, ito at saka ito, pag nakabagsak na yan, ibig sabihin, yun yung sign na yung isda ay talagang matagal ng patay. Pero pag yung ganyan, ibig sabihin kaaahon lang talaga niyan sa sa dagat. Hmm. Halos patagal-tagal din tayo sa dagat.
Patabi na nga ako ng oras na ito dahil hapon na.
Nakaka, nakakamiss gabi.
Nakahuli nga pala tayo dito ng pitong Big Nose Emperor o yaheng sa aming katawagan at ang mga dalagang bukid. Ang mga unicorn fish nga pala na ito ay hindi na natin ito ibibenta.
Yaheng.
Ipapamigay na lang natin ito doon sa may mga may gusto. Yung iba naman ay iihaw natin para ulam natin sa ating hapunan.
Buhay pa oh. Kanina pa eh, buhay pa. Dito pa lang sa laot, binubuksan na natin yung bituka niya para hindi na mabaho kasi yung bituka nito. Mabaho yung bituka nito. Ito.
Ito yung, ito yung unang huli natin na talakitok. Dami oh. Hmm. Halika rito, dali!
Pagkadaong nga natin sa tabi ay may nag-aantay na pala sa atin dito.
Bilis! Dali! Malangoy ka na naman. Ay, ay, ay. Hmm. Malangoy na naman. Ang perde. Hmm? Good boy. Gulpe.
Yehehehe. Dalawang yahing.
Dami oh. Puno. Hmm? Let's go.
Pagka-uwi ko nga sa bahay, agad kong nilinis ang ating huling isda. Target kong luto dito ay ang prito at iihaw naman ang malaking unicorn fish para iulam natin sa ating hapunan. Yun lamang po at marami pong salamat sa inyo sa inyong panonood.